Hello, magandang hapon sa inyo lahat. Magandang hapon mga kababayan ko. So meron tayong pag-uusapan na, na mga nagva-viral na videos. Unahin na natin to, no, para mabilis tayo. Ito yung Lupang Hinilang, Hinirang daw, binaboy version. What do you mean?
The Liliw Symphony, Symphony Singers will lead the chamber in the singing of the Philippine National Anthem. There, thereafter, they shall render a song entitled Tatak Pinoy.
Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, malilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng walhati't pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Walang pumalakpak eh. Hindi, sa, sa akin lang, no. Binaboy ba yun? Ay, hindi ko sa hindi ko alam sa iba, no. Baka mamaya gandang-ganda yung iba. Pero sa akin kinda eh. Sa akin kasi pagka sinabi mong national anthem or pambansang awit, dapat standard yun eh. Kung ano yung kung ano yung nai-assign doon na awitin at kung paano yung tono niya, yun dapat yun. As in, hindi mo dapat babaguhin. Tama? Hindi mo hindi mo dapat ano yan eh, hindi mo hindi mo pwedeng bigyan ng sarili mong version yan kasi may version na official eh. Yung ang tono ay yun na yung official version ng tono. Hindi naman yan katulad ng ibang kanta. For example, yung sa sa Radioactive Sago Project, no? 'Di ba gumawa ang album ang ng ang Eraserheads, yung mga nag-revive ng mga ng mga ano nila, ng mga kanta nila. For example, ang kanta ng Eraserheads ay yung Alcohol, yung tapos ginawang ano, ginawang uh, ginawang kanta ng Radioactive Sago Project, yung Alcohol. 'Di ba ang style ng Radioactive Sago Project, yung parang nagsasalita lang. Sila yung ano, sila yung kumanta nung Ayoko ng Baboy. Actually, hindi kanta yung ginagawa ni Lourd de Veyra doon eh. Parang parang nagsasalita siya, 'di ba? Eh yun kasi ang ginawa niya doon sa alcohol version ng Eraserheads. Yung alcohol, alcohol, utak mo'y buhol-buhol. 'Di ba? Pero pwede yun kasi hindi naman ano yun eh, hindi naman ah, kasama dun sa sa paggawa nila ng ng revival, yung bigyan nila ng original na na take yung kanta. Walang problema doon. Pero ito kasi, alam natin lahat kasi yung, yung Lupang Hinirang na yan, kailangan kilala mo na yan eh. Pag, na, pag narinig mo yan, kilala mo dapat yan bilang Pilipino. For example, di ba, ginagamit niya sa Olympics. Pagka may event na official ang Pilipinas sa ibang bansa. Or kahit inauguration ng, ng bagong presidente, di ba ginagamit yan? At alam mo agad, ang tono ay na, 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 na. Sorry akong <laughs> kung yung pangit ang boses ko. Pero dapat ganun yung tono niyan eh. Kung babaguhin nyo yan, eh, hindi ko alam kung sino nagpermiso dyan, ano. Pero sa akin, parang tingnan natin yung opinion ng ibang tao. Hindi eh. Bakit nila winala yung tono? Akala nila magandang pakinggan binaboy. Nawala sa tamang tono. Binababoy na ni Chiz. <laughs> Sinisi kay Chiz Escudero. Kaloka, ano bang nangyari sa pambansang nilalaro na rin? Hindi, feeling ko hindi naman nilalaro. Akala lang siguro nila cool yung ginawa nila. Diba? Kasi, di ba may nangyari naman, si, si Christian Bautista ba yon? Si Christian Bautista naman, namali siya ng lyrics. Yun, understandable naman yun. Pagkakamali kasi yun eh. Hindi mo sinasadya yun. Diba? Pero ito kasi, sinadya nyo na baguhin yung tono. Mas ka suklam-suklam ito kung ano. Diba? Eh, sa akin lang naman yun. Ngayon, kung, yan, kung may nag-approve ba dyan o yung, let's say yung N H A, ano, uh, a-approve dyan, eh, wala naman ako magagawa. Diba? Next video, ano ito? Ah, itong tupad. Nung, nung una, akala ko yung, akala ko yung four piece at tupad ay isa lang. Hindi pala. Ito pala yung tupad. Yung parang bibigyan mo ng pera yung mga tao, yung parang pagtatrabahuhin mo sila. 'Di ba? At least kahit papaano, ah, uh, uh, yung ginagawa ng DOLE daw di umano, hindi lang basta nagbibigay ng pera, at least napapakinabangan. Pero men, tinan nyo naman, gawin nyo namang talagang kapakipakinabang, pero yung ganito oh, Biruin mo, may tagawalis pa, may tagahawak pa ng dustpan. Alam mo, may masabi lang na may ginawa. Ano nito? Parang overkill naman ito. Alam mo, parang may maipasok lang. <laughs> Kahit walang winawalis, oh. <laughs> Tupad. <laughs> Diba? Hindi ano eh. Sana pinalawak nyo hanggang dun sa kaduluduluhan yung ano, at yung mga spot, yung talagang papawisan yung magtatrabaho. Abay, pambihira. ten day clean up drive, oh. Or dapat ang, ang ginagawa nyo dyan, yung mga kanal. Pa, pakalkal nyo yung mga kanal. Doon nyo isubsob yung mga tupad. Hindi yan pawalis-walis na yan. Kayang gawin nyo ng mga nakatapat sa bahay eh. Yung mga drainage yun. Tapos meron pang isa dito video. Tingnan nga natin. Ano isang video ito? Ano ba to? Tupad, magkakalat muna ng basura bago magpa-picture.
Pare-parehas lang yung basura.
Allah!
Okay, sa araw-araw sa unahan sa picture.
Eh, panggagago to eh. Form ng corruption yan, di ba? Ito ah, I don't give a shit kung ano yung ano, kung ano yung shit nila sa buhay nila, kung sila ay ano. Pero, pag ganyan na, ano ba?
Naman kami kanina, kasarapan kami. Yeah, ito ano, you know, from. Ano naman ako? Saan yung asawa mo, Tete? Sino ba yun? Kasi, tinan ko sino-sino na nauutusan ko. Wala akong kamalay-malay.
Ay, nako, Pilipinas! Di ba dapat may parang ano dyan, may parang supervisor ang DOLE dyan? Baka mamaya sila pa rin ang pasimuno niyan yung ginagawa na ganyan.
Baka huwag kayo dun kasi andun lahat ng basura. Doon nga yung magpipicture. Doon naman kayo sa harapan. Wala ko lagi na lang sa harap. Kasi kanina.
Total waste of money to eh. Alam nyo, alam, alam mong, alam mong naging problem na ito? Pinagpagawa nyo pa ng uniform. Magkano ang gastos nyo dyan sa uniform na yan? Di ba? Bumili pa kayo ng maraming walis at ano. Alam mo, mas maliit na lang ang gastos kung diretsong binigay nyo na lang yung pera eh. Mami-make sure nyo ba yan na ano, na lahat ng kinalat niyan ay mapupulot niya uli?
Pagaguhan na lang tayo dito, men eh. Naalala niyo yung ano, yung campaign ni Erap before? Yung, yung magkakalat sa ilog. <laughs> Tapos lilinisin ni Erap. Ano ba yan, men? Ay, nako. I'm so sure mahal din ang ginastos dito. Baka may corruption pa yung pag, pag-procure ng uniform niyan, di ba? Diyos ko naman, Pilipinas, paano pa ba tayo aano niyan? Eh, wala na ngang maituro dun sa may kasalanan dun sa flood control project. Eh. Tapos yung mga simpleng ganyan, may corruption pa rin eh. Diyos ko.
Gawin ka muna namin taga-picture. Sino-sino na nauutusan ko.
Ron, picture ka muna.
Mayaman pala yun.
Ayun na yung kay ate.
Oh.
Abay, hindi mabait na ngayon.
Ayun,
Natawa nga lang siya eh.
Doon, doon, doon.
Dito. Kami, ah.
Uy, dito ka na. Ate niya na. Meron dito, meron, oh.
Yung pula, alisin mo nga yung pula. Kay makadisturbo na. Kanina pa yan, nakikita rin yan doon.
Uy, huwag yung iwan kay Dugoy, doon ka, Goy. Sa gilid, Goy. Balik ka.
Okay na yan, para.
Tignan mo yung ilalim, ha.
Mas dito sa basura. Tama mo yung basura.
Bullshit.
Tao ba?
<laughs> Ay, nako, next. Ano na naman to? Always comply with traffic rules. Always wear, wear your seat belts. Wala kaming pakialam sa rules. Mas gusto namin maglandian. Ano bang ano nito? I mean, ano yung ano yung dahilan bakit kailangan i-video nyo yan? May ano yung gusto nyong palabasin? Na ano, kailangan i-video nyo yan? Ano yan? Pa- para cool? Pang-content? Hindi na kayo natututo sa ano? Ba't kailangan kailangan ma-feel nyo na ano, na, na i- i-video yan at i-post nyo? Hindi ba kayo, ano, hindi, hindi nyo ba naiisip na baka mamaya ano na naman ang uh, issue ang makreate nitong <laughs> Pag gagawa kayo ng kabullshit na ganito, huwag nyo na i-video. O sige, i-video nyo, pero huwag nyo na ipopost. Katangahan ito eh. Pa naman itong nangyayari sa Pilipinas. Diyos ko naman. Oh, next. Next video. Ay, next, ano, next issue. Ito, nakalagay dito. Si Senator Sotto daw pushes fourteenth month pay to ease workers' rising costs. So, for fourteenth month pay, no? Kung ako ang tatanungin mo, maganda naman yan. Makakatulong talaga yan, yung fourteenth month pay. However, nanggaling kasi ako sa ano eh. Nanggaling ako sa management level eh. Hindi siya ganun kadali eh. Kung ako ang tatanungin niyo, lalo na kung nadaanan ko pa ang pagninegosyo. Masakit yan sa ano, sa mga employer. Na, depende siguro no kung mapapatunayan nila na, na sobra-sobra yung kinikita nila. Pero kapag napunta yan doon sa mga maliliit na negosyante, maano yan? Ma, mabigat ito. Has filed a bill that would require private sector employees to provide fourteenth month pay to their employees, supplementing the existing thirteenth month pay. The proposal aims to help Filipino families cope with rising costs, particularly educational expenses. Sotto noted that the current thirteenth month pay mandated by President Decree num-, uh, eighteen eight five one in nineteen seventy-six no longer reflects the modern cost of living. After almost five decades, the needs cost of every Filipino worker have drastically changed. Yes, naiintindihan ko yung punto na kailangan, pero baka magre-result ito ng ano eh, ng malawakang layoff siguro eh. Kung isa sa batas to. Alam mo, sa ano ngayon, do sa, hindi ko na sasabihin ano, <laughs> pero do sa, sa, sa pinagtatrabahuhan ko ngayon, yung ano, nagle-lay off na sila eh. Yung lalo na, ganito ang style ngayon. Ito ha, napapansin ko. 'Di ba dati, pag may nag-resign na manager, magpo-post sa Job Street yan na, o ano, uh, wanted manager, 'di ba? Sa isang kumpanya. Now, hindi na ngayon. Ang napapansin ko, kasi pagka mag-hire ka ng manager galing sa labas, Ang mangyayari, syempre ang demand ng salary nun mataas. Mahina ang forty thousand sa manager. Sa totoo lang. Eh yung mga supervisor na existing na nandoon, ang sahod nun nasa twenty-five K lang. Just imagine, ano yun ha? Uh, supervisor, twenty-five K. Ang gagawin ng mga walang konsensyang kumpanya, ipopromote as manager yon, dadagdagan lang ng isang libo, dalawang libo ang sweldo. 'Di ba? Tapos yung nawala, nawala sa kanila, so magiging bakante yon, magkakaroon ng posisyon, at yung naiwan nung pinromote nila, siya rin ang gagawa. Doble-doble na ang trabaho ngayon. Kaya buti na nga lang, ano eh, uh, project-based na lang ako eh. Hindi katulad nung dati na yung employed ka. Ay nako. Nakikita ko yung mga dating katrabaho ko ngayon na umiiyak na. Dati nung panahon naman natin, hindi naman ganito eh. May, may sariling... Eh, dati, di ba, uh, naging customer service manager ako dati. Ang trabaho ko lang, <coughs> as customer service manager, yung mga tungkol sa customer service lang. Yun lang inaatupag ko doon, wala nang iba. May complain, mag-train ng, ng mga ano, ng mga, mag-training ng mga employee kung paano mag-handle ng customer service. Basta ganun lang ako, maghanap ng corporate client. Ganon. Hayahay nga ang buhay ko nung dati until mapunta ako dun sa selling eh. Ngayon, wala nang ganon. Lahat as a manager, ikaw na, wala nang supervisor din. Gumanda lang yung title mo. Pero yung sweldo mo, plus one thousand, two thousand lang. Tapos gagawin nyo pa. Eh, baka mamaya yung, yung tatlong trabahong pinagkakaya dun sa nagtatrabaho ngayon, maging ano na, limang trabaho na dahil magle-lay off na yan. Baka mamaya yung sa selling area ay ihalo na pati yung cashiering na function. Mahirap na yun. Kasi sa, sa cashiering, pagka cashiering manager ka or cashiering supervisor ka, concentrate ka dapat doon sa pera eh, na pumapasok sa tindahan eh. Eh paano kung nag-ano pa yan? Maganda siya, no? Yung benefit niya maganda talaga. Kaya lang naiintindihan ko yung ano, hindi kasi magic yan eh. Naakala nung iba, oh, may fourteenth month daw, fourteenth month. Siyempre, hahanap ka rin ng pagkukunan mo ng fourteenth month na ibibigay mo. Diyan sa, ano, doon sa mga nagtatrabaho. 'Di ba?
Ah, may may exemptions naman daw sa sa ano, sa mga struggling business daw. Bill includes exemptions to avoid placing undue burden on struggling business. Kahit na, ay di lahat na lang yan nagdeklara na na nag nag-struggle nag-struggle sila. <laughs> Wala to. Hindi, ganito mas maganda, no? Total na booking na billion-billion yung nanakaw doon sa ano, doon sa daang billion eh. Yung nanakaw sa flood control project. Feeling ko kakayanin ng gobyerno na mag-subsidy ng fourteenth month eh. Lahat tayo, may A T M tayo, di ba? Kapag ka nalaman na may trabaho ka, obligadong may matatanggap kang fourteenth month. Kaya ng gobyerno yun kung walang kurakot sa gobyerno. Instead sa mga congressman mapunta yung, yung kurakot, edi sa tao na, di ba? Diba? Kaysa yung ganyan, eh, maganda ito kung sa maganda, kaya lang, siyempre, pag ikaw ay nakakaunawa ng, ng business, masakit sa ulo to. Yung thirteenth month na nga lang nung nag, nung nag, uh, nung may negosyo ako, parang kamot pa ako ng kamot niyan kung saan ko kukunin yan eh. Pang fourteenth, ay pang thirteenth month sa sa mga tao namin dati. 'Di ba? Ano yan? Magpasweldo ka na nga lang ng minimum sa probinsya ngayon, ang hirap na eh. May mga bayarin ka pa na darating, 'di ba? Yung mga cheque na na magbabounce pag sa supplier mo. Pag hindi mo na, na deposituhan, 'di ba? Dedemanda ka pa pagka walang pondo yung ano. Madugo tong ano tong gusto ni Tito Sotto. Siguro anuhan nila ng magandang pag-aaral yan, ano. Mamigay na lang kasi ang gobyerno ng pera kaysa mga congressman. <laughs> Yung national I D natin, dapat ano yun eh. Dapat uh, dual purpose yun, A T M din dapat yun eh. Yung kahit ba naman sabi mo tuwing Pasko, oh, magkakaroon ng five hundred pesos dun sa dun sa national I D natin. May national I D na kayo? Akin, dumating na yun sa akin eh. Ang ganda niya, parang uh, parang lisensya siya, driver's license, parang ganun. Anyway, mga kababayan ko, yan lang yung, yung pag-uusapan natin ngayong hapon. Magandang hapon sa inyo lahat. Bye-bye.